Isa ng living legend ang mambabatok o tattoo artist na si Apo Whang-od. Narito ang ilan sa mga artistang pinalad na makapagpagawa ng obra kay Apo Whang-od sa kanilang mismong katawan. The Philippines Showbiz List presents fifteen Pinoy Celebrities na nagpatattoo kay Apo Whang-od. Paolo Ballesteros. March twenty nineteen na nagpatattoo ang Eat Bulaga host nang bumisita siya sa Mountain Province para sa Eat Bulaga Lenten Special. Hindi pinalampas ni Paolo Ballesteros ang pagkakataon na makapagpatattoo kay Apo Whang-od. Nagbakasyon ng ilang araw si Paolo sa Benguet at talagang sinadya niya ang lugar kung saan nakatira ang renowned tattoo artist. Nagpost si Paolo ng litrato sa kanyang Instagram account kung saan kasama niya ang Kalinga Tattoo Master na kilala rin sa pagpo-post sa mga lalaking kanyang tinatatuan na kunwari nakahawak sa maselang bahagi ng katawan ng mga ito. Mabilis talaga ang kamay ni Apo Whang-od. Yan ang caption ni Paolo sa I G photo nila ni Apo Whang-od kung saan makikitang tila hinihipuan niya ang T V host comedian. Hindi naman ipinakita ni Paolo kung saang bahagi siya nagpatattoo at kung anong imahe ang kanyang ipinalagay. Bukod sa pagpapatattoo, nilibot din ni Paolo ang ilan pang tourist spot sa Benguet, kabilang na ang sikat na sikat sa buong mundo na Banaue Rice Terraces sa Ifugao Province. Ice Seguerra. Kasama naman ni Ice Seguerra kanyang partner na si Liza Diño sa pagpapatattoo kay Apo Whang-od noong twenty seventeen. Apat na taon na ang nakalipas na nakapagpatattoo si Ice, ngunit nang mabalitaan nila na nagkasakit si Apo Whang-od noong May twenty eighteen, nagtungo sila para kamustahin ito. Pinalad sila na masigla na pala ang matandang mamabatok at nagawan pa ng munting sorpresa ang asawa ni Ice na si Liza Diño. Maine Mendoza. April twenty nineteen, matapang na nagpatattoo si phenomenal star Maine Mendoza, kaya hindi nakapagtataka kung nagpatattoo siya kay Apo Whang-od. Caption ni Maine sa kanyang Instagram wall ay, Kalinga's one hundred two-year-old tattoo legend, the last and the oldest mamabatok of her tribe, Apo Whang-od. Nasa Sagada ang grupo nina Maine at Paolo para sa taping ng kanilang Lenten special episode sa Eat Bulaga, kaya na-meet nila si Apo Whang-od. May post din si Maine na nilalagyan ng tattoo ni Apo Whang-od si Paolo. Pero a different experience yun kay Maine na may post na karga siyang dalawang lalaki habang sakay ng duyan na parang kumot at umaakyat sila pataas ng bundok. Kim Atienza. February twenty eighteen, noong one hundred first birthday ni Whang-od ay nagpalagay ng tattoo si Kuya Kim Atienza. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpatattoo si Kuya Kim bilang pagpupugay sa sikat na mamabatok si Apo Whang-od. Talaga nagtungo pa si Kuya Kim sa Buscalan Mountain Province para lang makita ng personal si Apo Whang-od at para ma-experience na rin kung ano ang feeling na matatuan ng tinaguriang huling mamabatok ng kanyang henerasyon. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Kuya Kim ang litrato ng kanyang cross-shaped tattoo kasama si Apo Whang-od at iba pang kasamahan nito sa Buscalan.
Hindi lang sa Pilipinas kilala si Apo Whang-od bilang traditional tattoo artist. Dinadayo rin siya ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Raymart Santiago. Nagkaroon din ng tattoo mula kay Apo Whang-od si Raymart na todo suporta sa pagbigay ng National Artist title ng National Commission for Culture and the Arts kay Apo Whang-od. Patricia Tumulak. Ang dating Eat Bulaga host si Patricia Tumulak ay tumungo rin ng Mountain Province para sa tattoo ala Whang-od. Drew Arellano. Kwento ni Drew sa Instagram, nagbiro siya na huwag sabihin sa kanyang ina na nagpatattoo siya sa tanyag na ninety-year-old tattoo artist noon na si Apo Whang-od, ang huling mambabatok ng Buscalan, Kalinga Province. Dagdag pa ni Drew, may sampung minutong sakit pero panghabang buhay na alaala at hindi na siya makapaghintay na ikwento sa kanyang mga apo. Liza Dino. Nakumbinsi ni Ice Seguerra na mapatattoo na rin ang asawa niyang si Liza Dino nang bumisita sila sa Buscalan, Kalinga Province upang bisitahin si Whang-od. Sheryn Regis at Mel De Guia. Proud na proud naman ang celebrity couple na sina Sheryn Regis at Mel De Guia sa kanilang matching nape tattoos na gawa ni Apo Whang-od. Nakadokumento rin ang kanilang experience sa pag-akyat sa kabundukan ng Kalinga sa YouTube vlog ni Mel. Ibinahagi ni Sheryn ang pagpapatattoo nila ng kanyang nobyang si Mel. Sa vlog, ipinakita nila ang memorable experience sa tatlong oras na biyahe patungong Buscalan Village sa Kalinga. Pareho sila nagpatattoo sa batok at nagpalagay din ng three-dot signature ni Whang-od sa kanilang mga kamay. Unang tattoo raw ni Sheryn ang ipinalagay niyang Serpent Eagle. Rhian Ramos. May twenty seventeen, matapos ang halos dalawang taon at kalahati, ang G M A actress na si Rhian Ramos ay nakakuha ng bagong tattoo mula kay Apo Whang-od. Siya ay bumalik sa Buscalan Village sa Tinglayan, Kalinga para makipagkita kay Apo Whang-od para sa isa pang tattoo session. Para sa kanyang pinakabagong tattoo, nagpagawa si Rhian ng hugis tatsulok na tattoo na inilagay sa ibabaw ng unang dalawang tattoo, ang scorpion at ang lawin na nakuha niya mula kay Apo Whang-od at sa kanyang apo na si Grace Palicas. Ipinost ni Rhian ang larawan ng proseso ng tattoo sa kanyang Instagram. Sa hiwalay na Instagram post, umaasa si Rhian na ito na ang huling tattoo niya. Ibinunyag din ng Kapuso actress na nakipagtulungan siya kina Apo Whang-od at Grace para sa disenyo ng kanyang bagong tattoo. Sumulat si Rhian ng round two para sa bagong simula. Pagkatapos ng tattoo session, nag-enjoy si Rhian sa bonding moment kasama si Apo Whang-od at nagdala si Rhian ng mga larawan ng kanyang huling pagbisita noong twenty fourteen at ipinakita ito kay Apo Whang-od. Dalawang beses nakapagpatattoo si Rhian kay Apo Whang-od. Zeinab Harake. Si Zeinab ay nakamit ang isa pang bagay sa kanyang bucket list matapos magpatattoo sa huling mambabatok na si Apo Whang-od. Naglakbay si Zeinab ng fourteen hours sa kalsada at nag-hike ng isang oras upang marating ang Buscalan Village sa Kalinga kung saan nakatira ang tradisyonal na tattoo artist. Sa Instagram, ibinahagi ni Zeinab ang mga snaps mula sa kanyang tattoo session kasama si Apo Whang-od na ngayon ay one hundred six years old na.
Apples Aberin. Noong March twenty twenty-three, naglakbay si Apples Aberin sa Kalinga para sa Community-Based Tourism Market Enhancement Program ng Tourism Promotions Board. Sa pagitan ng pagbisita sa mga komunidad sa probinsya, nakahanap siya ng oras upang makilala si Apo Whang-Od at nagpatato sa may pulso banda ng kamay niya. Patty Tiu. Isang pioneering female D J sa Metro Manila, si Patty Tiu ay nakatanggap ng tattoo ng kompas sa kanyang pulso banda mula kay Apo Whang-Od noong twenty seventeen. Jayjay Helterbrand. April twenty twenty-two, napangiti ang sikat na traditional tattoo artist na si Apo Whang-Od matapos nitong mahawakan ang pagkalalaki ng dating P B A M V P Jayjay Helterbrand. Ipinasilip sa Facebook page ni J J ang paghawak ni Whang-Od sa kanyang maselang parte. Ito ay nakagawian na ng tattoo artist sa lahat na nagpatattoo sa kanya. Panalo naman ang reaksyon ni Jayjay Helterbrand nang hawakan na ni Whang-Od ang kanyang maselang bahagi. Ang tattoo artist naman natawa rin sa dating basketballista. Samantala, ipinakita rin ni J J sa kanyang Instagram ang tattoo ni Whang-Od sa kanyang pulso banda. Piolo Pascual. Noong March twelve, twenty twenty-four, nag-trending sa social media ang isang video ng paghawak ni Apo Whang-Od sa pribadong parte ni Piolo Pascual. Sa video, makikita si Piolo na bumisita sa pinakamatandang tattoo artist ng bansa sa Buscalan. Kasama ni Piolo ang kanyang kapatid na si Pochi sa Buscalan, Kalinga Province upang magpatattoo sa one hundred seven years old na si Apo Whang-Od. Makikita sa video kung paano dinakma ni Apo Whang-Od ang maselang bahagi ng katawan ni Piolo. Wala na nagawa si Piolo kundi matawa na lamang habang nagsisigawan ang mga taong nasa paligid nila. Kitang-kita nga sa video na mula sa legs ay gumapang ang kamay ni Apo Whang-Od sa gitnang bahagi ng katawan ni Papa P. At yun nga, medyo natagalan ang kamay niya sa maselang bahagi ni Piolo. Sa umpisa parang gusto pang pigilan ni Piolo ang kamay ni Apo Whang-Od, pero hindi niya nagawang pigilan ito at ang nagawa na lang niya ay tumawa na tila hiyang-hiya, sabay nagtakip na lang si Piolo ng mukha habang tawang-tawa. At pulang-pula ang mukha ni Piolo sa ginawang yon ni Apo Whang-Od. Maraming netizens ang natawa at nainggit sa ginawa ni Whang-Od kay Papa P, pero meron ding mga na-offend at nainis. Anila, maituturing daw na isang uri ng harassment ang ginawa ng tattoo artist kay Papa P.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!